Noong hapon ng ika-12 ng Setyembre taong 1896, pinatawan ng kamatayan ang 13 kalalakihan sa Cavite na tinawag bilang mga martir. Dinakip ang 13 martir dahil sa salang pakikipagsabwatan sa mga Katipunero sa naganap na pag-aalsa ng mga ito noong Agosto sa parehong taon. Sila sina Luis Aguado, Eugenio Cabezas, Feliciano Cabuco, Agapito Conchu, Alfonso de Ocampo, Maximo Gregorio, Jose Laliana, Maximo Inocencio, Severino Lapidario, Victoriano Luciano, Francisco Osorio, Hugo Perez at Antonio San Agustin. Sila ay mga mayayaman, mga guro, inhenyero at siyentipiko. Bagaman ay hindi napatunayan, ay pinatawan pa rin ang 13 martir ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbaril sa Plaza de Armas sa labas ng Fort San Felipe sa lungsod at probinsya ng Cavite.